Hindi ko naman akalain.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay napaka-espesyal nga ng episode na ito dahil ang episode na ito ay pinakita ang mga nangyari sa debut ni Ate Carla. Noong araw kasi na yon ay eighteenth birthday ni Ate Carla at umulan ng napakaraming blessings para kay Ate Carla pati na rin sa kanyang pamilya. Kompleto ang mga tao na sumusuporta sa Jomcar at lalong-lalo na ang proud na proud na si Kuya Jomar kay Ate Carla.
Napakarami ang makakasama mo in your very uh, special night tonight. Ay, hindi rin. Okay, so oras na ito mga kaibigan. Siyempre, marami tayong mga nakahandang sorpresa and fun and games and all. Pero sa oras na ito mga kaibigan, ay magpapatuloy na muna po tayo sa ating programa. Ayan, without further ado, tinatawagan ko po ang lovely parents of our debutant, Mama Cynthia and Papa Alan. The biggest round of applause.
Ah, sa mga tao po nandito, ano, maraming salamat po sa pagdalo ninyo sa kaarawan ng aking anak. Tapos, happy birthday po sa pinakamamahal na panganay ko. Kasi po, ano, siya ang pag-asa ko eh. Ayun lang po, maraming salamat sa lahat ng dumalo, sa mga kapamilya namin, ni Carla, ni Papa niya, sa Team Buong Team Kalinga po, kay Kuya Val Santos, tapos kay ano po, kay Kuya Rob, kay Ate Jackie, sa buong kay Angels Team, tapos sa ano po, sa kay Ma'am Jolas, na nag, ano po, ang sponsor ng meeting ko. <laughs> Salamat po sa kanya. Tapos po kay Ma'am, ano, Ma'am Siyang Mi. Maraming salamat po.
Salamat po. Ulit po mga kaibigan, palakpakan tayo for Mama Cynthia and Papa Alan.
Grabe at napakarami ngang magaganda na nangyari nung araw na yon. Talagang prepared ang mga tao doon. Meron pa nga nag-prepare ng iba't ibang mga regalo at lalong-lalo na ang hindi malilimutan na dance intermission ni Kuya Jomar para kay Ate Carla. Nag-aral pa talaga ng sayaw ang buong Kalingap team, pati na rin si Kuya Jomar na nasa gitna ng sayaw nang sa ganon ay mapasaya nila si Ate Carla. Napakarami ding nagregalo kay Ate Carla.
The one and only, the K-Boy!
Hello. First time I laid my eyes on someone like you, can't forget the way I feel the beating of my heart.
'Cause every day, every night, I look into your eyes, and I we belong together, always and forever.
Spending my days just thinking of you. Make me wanna smile with the things that you do. Say love's coming on your way. That we say every day Every night I keep looking at the sky. Someday you will wake up in my arms and love will never end. We belong together, always in call my name and love every day, every night.
Napakarami nga nangyari nung araw na yon. May mga games, napakarami ding mga fans ang nagbigay ng kanya-kanya nilang mga regalo. May natanggap pa nga si Ate Carla na money bouquet galing sa kanilang mga fans. May iba't ibang mga regalo at isa pa sa mga bigati na regalong natanggap niya ay ang laptop na talaga namang magagamit niya sa pag-aral niya. Sa huli ay nagpasalamat din si Ate Carla sa lahat ng mga taong sumuporta sa kanya, especially sa Kalingap at kay Kuya Jomar.
Money bouquet. Once again, the biggest round of applause.
Give me your strength and show me your weakness.
And of course, for this money bouquet, thank you so much to Tita Sel of Israel, Tita Kat of, from U K or United Kingdom, Tita Aranita from U S A, Tita M from Canada, Tita M of Australia, Tita Queen Elizabeth of Australia, Ate Mean from Hong Kong, and of course, Tita Beng. Ito po money bouquet natin mga kaibigan ay with a grand total of fifty thousand pesos. Palakpakan po tayo! Nako, napakalaking halaga po nito mga kaibigan. Hindi po biro itong na-prepare natin surprise para kay Carla. And kitang-kita naman po ang joy, the overwhelming joy sa face po ng ating lovely debutant na si Carla. And of course, mga kaibigan, hindi lang po yan dahil marami pa po tayong iaabot na sorpresa. And at this juncture, we'll be giving a very special umbrella. Palakpakan tayo mga kaibigan. Of course, we have once again our escort to give our very special gift.
Show me your weakness.
And we have our escort, Jomar. Ito po, maraming maraming salamat coming from the Team Bororo. Palakpakan din po tayo mga kaibigan. And of course, coming from Jomcar eighteen din po, ito mga pillows. Naku, napakalambot at napakaganda po ng ating pillow gift. And of course, may photos pa po ng Jomcar eighteen. Palakpakan tayo mga kaibigan. Nagmula po sa Jomcar eighteen. Gusto ko pong tawagin, the one and only, Star Rocks. And of course, tinatawagan ko rin po si Kalingap Tata.
At mga kaibigan, hindi rin po magpapahuli, tinatawagan ko si Archer. Yan, maraming maraming salamat po muli sa John Carl eighteen.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang inaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!